Good day mga kalapatids ano, at mga kaibon. So pakita natin yung huling i-upload natin, no. So ito yung mga ibon natin dito sa loob na to, yung mga kalapate, no. At para lang ma-share ko din sa inyo kung paano nagkaroon ng mga lovebirds, ano. Dahil uh, marami po dito ay mga nahuhuli po natin since uh, pinapakain natin, hinihintay natin magpares. Ayan. Ayan po yan, oh. Kita nyo po yan, oh. So ito yung green section, ano. Ayan. Tapos ito yung blue section. So yung ibang ibon dito, yung mga high mute, katulad po nitong, ayan, yung Parblue Personata na yan, ano. Nagpo-produce po yan ng ano, uh, Cremeno. Naka-isolate po dito. Yan. Yung Parblue Cremeno na yon, anak po nung ano na yan. Uh, I mean, yung Cremeno na yon, yun po yung magulang, yung Parblue Personata, no. Uh, since marami po tayong nahuhuli dito sa ating loop na ganitong ibon, ano. At uh, pinapakain natin at pinipilit natin i-reproduce para makapag-release tayo, ano. So ito po yung isa pa nating ano, uh, loop ng kalapate, no. Dito po madalas pumupunta yung mga uh, lovebirds. So sa area na to, nakahuli na po tayo ng mga pitong lovebirds sa area na to. Tapos dun sa baba, sa ilalim, mga apat po. At ito po, no, sa trapdoor na to, yan, paborito po ng lovebirds pumunta dyan. Kaya sinasuggest ko sa inyo na kung magkakaroon po kayo ng loft ay ganitong trapdoor yung pinupuntahan ng uh, lovebirds. At ito po, no, yan yung mga ibon natin. So marami dyan, mga dayo lang. So ipipicture natin sa mga susunod natin vlog. At panoorin nyo po ang aking mga video upang maging updated po tayo, no. Sa ngayon hindi tayo nakakapag uh, benta pa ng lovebirds kasi po hinihintay natin na magpare sa mga ito, no. Although ginagastosan na natin sila sa pagkain dahil marami po sila, malaki na rin po yung kinukonsumo nila sa isang linggo. So bali yung na-produce lang natin sa galing sa pamangkin ko na ibon is ano lang siya, uh, labin Dalawang ibon ang na-produce ko, pero the rest, since uh, thirty plus po yan, mga twenty-two plus po yung mga dagit nating ano, lovebirds. Hanggang dito na lang po muna, no? At uh, pakipanood po ang ating mga video at para po updated kayo sa ating mga i-upload na mga videos dito sa ating uh, ibunan. Maraming salamat mga kaibon.